Girls, di ba mga rebels tayo? Ah, gusto niyo bang i-share yung mga latest secrets niyo galing sa personal diaries niyo?
Sorry girls, wala akong personal diary eh.
Mascot, alam naman namin na wala kang diary, no? Diana, bakit mo naman naisipan i-share yung mga personal secrets mo? E paano kung meron mag-leak? Girls, para maging mas open tayo sa isa't isa, yung mga personal secrets na yan, yan yung magpapatatag sa friendship natin. Girls, pwede bang wag kong i-share yung latest? Kasi yung latest masyadong personal. Parang nakakahiyang i-share sa inyo. Okay lang ba? Nat, ano ba yung secret na yan? Bakit ayaw mong i-share sa amin? Girls, ready na ba kayo mag-share ng personal secrets? Girls, ako ready na. May secret ako sa dati kong school. Yung boyfriend ko doon, yung ex ko, anak ng director. Ooh! Girls, wag kayo masyadong ma-excite. Hindi naman siya okay. Gusto ko lang siyang boyfriend kasi nga anak siya ng director ng school. Kawawa naman. Mary, dinate mo lang siya kasi meron kang personal intention. Hindi pwede yan, Mary. So, yung secret ko, medyo sneaky. Pero sasabihin ko sa inyo kasi hindi ko na friend si Layla. Wala na akong pake. Yana, anong secret yan? Okay, sige, sasabihin ko na. Si Layla, nag-save ng pera para magpalaki ng, alam niyo na, pinatagaw niya sa akin yung pera. Pero di ba nga nag-away kami, hindi na kami friends. Pero yung pera nasa akin pa rin. Syempre hindi ko na isusoli yun. Eh di may pera ako. <laughs> Yana, nakalimutan mo na ba? Hindi tayo masamang tao. Anong masamang tao? Kasalanan ko ba nakalimutan niya yung pera sa akin? <sighs> Yana, wag! Ibalik mo kay Layla yung pera. Pera niya yon. Hindi tayo ganyang tao. So, sino nang susunod mag-share ng secret? Well, nag-share na kaming lahat. Ikaw na lang, Kitty. Nat, ikaw ang hindi pa nag-share. Sige na, Nat. Sabihin mo na sa amin kung ano yung secret mo.
Hindi ko kayang pakinggan yung mga sikreto nyo. Seryoso masyado yung mga sikreto nyo, girls.
Okay, sige, eto na. Kasi bumili ako ng underwear. Tapos yung panties, may buntot sa likod. Oh! <laughs> Dad, bakit ka naman bumili ng ganong klaseng underwear? Siyempre, mga bunnies tayo. Dapat yung underwears natin may buntot. <laughs> Okay, Kitty.
Kitty, ikaw na.
Diana, ikaw muna. Kitty, ikaw muna. Pagkatapos niyong lahat, sasabihin ko na yung secret ko. Diana, sabihin mo na yung secret mo kasi wala na tayong time. Diana! Okay, girls, sige na nga. Ako na.
Girls, pwede ko na bang tanggalin yung takip ko sa tenga?
Kung ako sa'yo, tatakpan ko na lang. Si Diana na yung magsha-share. Well, girls, eto na yung secret ko. Nung last summer. Pero promise nyo, wag niyong gagawin to ha. Promise?
Okay, Diana, promise.
So, ibig sabihin, yung latest secret mo, hindi na latest. Kasi last summer pa yan. Sabihin mo na sa amin yung secret mo. Ano bang ginawa mo? Girls, nung last summer, gutom na gutom ako. Wala akong pera. Tapos may nakita akong cafe sa malapit. So pumunta ako, nag-order ako ng marami kasi nga gutom na gutom ako. So nung nabusog na ako, sinabi ko sa waiter na lalabas lang ako sandali, may tatawagan ako. Hindi na ako bumalik. Hindi ko na rin binayaran yung mga kinain ko kasi nga wala akong pera. Hanggang ngayon, napapanaginipan ko pa rin yung waiter. Nakakahiya yung ginawa ko. Imagine, hindi ako nagbayad. Nakakahiya talaga. Diana, ang sama naman ang ginawa mo. Diana, hahantingin ka ng waiter na yan sa panaginip mo hanggat hindi mo siya binabayaran. <sighs> Tama kayo, girls. Pupuntahan ko yung cafe bukas.
Bukas, babayaran ko yung waiter.
Girls, tama na yan. Mag-training na tayo. For your info pala, wala akong narinig ah.
Yung secret ko muna! Kitty, kapag sinabi mo yung secret mo ngayon, hindi na tayo makakapag-training. Okay, girls, mag-training na tayo. Kitty, ang swerte mo ngayon. Mag-aaral tayo ng mabuti. Oo, hindi katulad ng iba dyan. Narinig mo yon? Narinig mo yung sinabi nila? Pinaparinggan nila tayo. Oo, Sophie. Anong sinasabi niyo dyan? Akala niyo hindi namin kayo naririnig? Mga baliw. So, naririnig niyo kami. Simula dumating yung Sophie na yan, palpak na yung mga training natin. Aalis na kami sa Frogs. Maghahanap kami ng ibang team. So, anong team? Sa Bunny? As if naman tatanggapin nila kayo. May ibang team pa ba dito? Sabihin niyo nga sa akin, meron pa ba? May dalawang teams dito sa school. Yung isa, yung pinaka-cool. Walang iba kundi yung mga bunnies. At yung team ng mga talunan, Frogs. Bubuo kami ng sarili naming team. Maghahanap kami ng cheerleaders. Narinig niyo yung sinabi namin, di ba? Anong sinabi niyo? Sige, subukan niyo lang. Ah, ganon. Eh di kukunin namin yung mga uniforms niyo ngayon na. Hindi na kayo frogs.
Alam mo, darling, wala kang katapat. Ikaw ang pinaka-sexy sa lahat.
Sophie, huwag ka na magsalita. Baka marinig pa nila. Mamaya na lang.
Frogs, pwede ba tumabi kayo? Locker ni Layla yan. Sige na, darling.
Thank you so much, Ryan. At least may swerteng babae dito sa school. Love talaga ni Ryan si Layla. Hindi naman bagay si Layla kay Ryan. Nagde-date ba sila? Siguro. Wala naman akong pakialam sa mga yan. Blandy, makinig ka. Type ko yung glamorous guy. Anong pangalan niya? Pangalan niya, Ryan. Ryan?
Darling, pakibilis naman. Yung in-order kong food lalamig na.
Oo na, Ryan. Eto na, sandali. Hello, Ryan. Ako yung new girl dito. Alam mo nun pa kita napapansin.
Ah, ganun ba? Ganyan talaga yung mga sikat.
Ang gwapo mo pala sa malapitan.
Ako, gwapo? Siyempre naman.
Sobra. <clears throat> Sophie, darling, alam mo ba ng boyfriend ko yung kinakausap mo?
Darling, darling, don't worry. Sinasabi lang niya gwapo ko.
Tingnan mo ang kapal ng mukha ni Sophie. Nilapitan niya si Ryan. Hayaan mo siya as if naman uubra siya sa rat. Makinig ka, blanding palaka. Wag na wag mong titingnan yung boyfriend ko. Akin siya. Kung hindi, lagot ka sa akin. Alam mo, hindi ako natatakot sa'yo. Magiging akin si Ryan. See you later, Pogi.
Ah, darling, huwag kang magalit. Talagang gwapo lang ako. Nilapitan niya ako.
Ah, ganon. Eh bakit kinausap mo naman siya? Hoy, Ryan, kapag nakita pa kita ulit na may kausap na ibang babae, break na tayo.
Darling, hindi ko maintindihan. Hindi ba nila pwedeng sabihin gwapo ko?
Ryan, binabalaan kita. Bye, Ryan. Ice, isa pang lemonade, please.
Ano ba yan, Green? Hindi ka ba nabubusog?
Hindi, stress ako. Kapag stress ako, kumakain ako tsaka umiinom ng marami. Okay? Green, sana may pambayad ka kasi hindi ko nakikita si Dima dito.
O Green, sino magbabayad nito?
Si Kev yung magbabayad. Kev! Anong si Kev?
Wala akong kinalaman dyan, ah.
Walang pera si Kev.
Sorry, Green. Walang lemonade.
Okay, akin na yung account number mo. Isasend ko ngayon. Eto na. Ice, pwede bang pakibilis? Nagugutom na kami.
Oo nga, ang tagal namin naghihintay. Ano ba?
Kanina pa kami nag-order? Wala pa rin? Ang pangit ng service nyo? Hello everyone! Kumusta? Ice, kunin mo yung orders ng Pink Rebels. Diana, sorry.
Unahin mo yung mga rebels, nagbibigay ng tip yan.
Okay, sige. Ice, nasa na yung lemonade ko? Nabawasan na yung pera ko.
Eto na, ginagawa na. Hindi mo ba nakikita? Busy ngayon.
Girls, anong order nyo? Tingnan mo sila.
O ano yan? Ba't inuna mo pa sila?
Ganon? Dumating lang yung mga rebels na yan. Akala mo sila yung reyna ng school. Unahin niyo muna yung orders namin, no? Oo nga, tama si Gigi.
Oo nga, tama si Gigi.
Guys, relax. Inutusan lang ako ni Ice na kunin yung orders nila. Oo, Gigi. Kami yung mga reyna dito. Mga cheerleaders kami. Oo, mga pink rebels din kami. May problema ba? Kami yung nagre-represent dito sa school. Tsaka nagtitraining kami dito araw-araw. Nagdadala kami ng medals tsaka trophies dito sa school. Yes, girls, tama kayo. Ano nang order nyo? Alam mo, pizza, may gusto ko, kaya lang hindi ko matandaan. Itanong mo na lang kaya kay Ice, please. Ah, okay. Eh, yung iba? Kami, as always, strawberry mojito. Okay, girls, gagawin ko na. Bravasti, ikaw nga kumausap sa kanila.
Julie, bakit naman ako?
Eh sino? Hindi tama to, no? Akala mo naman kung sino sila kung umasta. Hoy, mga reynang walang korona! Makinig kayo! Darating yung mama ko dito bukas. I-explain niya sa inyo na hindi kayo mga reyna. Mafe-feeling?
Oo nga, ang reyna lang dito, si Gigi ko. Ay, prinsesa pala.
<laughs> Kev, gusto ko yung mga rebels. Maging rebels kaya ako.
Ano, Karina? Eh di lalo ka na naging maldita.
Kev, ano bang nirereklamo mo? Ayaw mo ba yon? Walang pwedeng umaway sa'yo. Girls, alam nyo, hindi ko maintindihan. Bakit ba ayaw nila sa atin? Eh, friendly naman tayo sa lahat. Tinutulungan natin sila. Anong problema nila? Naiinggit lang sila kasi rebels tayo. Binibigyan tayo ng special attention. Hayaan na nga natin sila. Hindi naman natin kasalanang loser sila. At tayo, mga sikat. Girls, bakit ba natin pinag-uusapan to? Mga queens tayo, no? Okay, aalisin ko na yung corona ko kasi kasama ko yung mga friends ko. <laughs> Hello, Mami. Payagan mo na ako pumunta sa club, please. Ang tagal ko nang hindi pumupunta doon. Ibigay mo yung phone kay Daddy. Hello, Dad. Payagan mo naman ako. Okay, okay. Pakibigay yung phone kay Mami. Mami, kapag pinayagan mo ako pumunta sa party, promise mag-stay ako sa bahay ng isang buwan. Sige na, payagan mo na kasi ako. Okay, bye. Basketball players, anong nakalimutan nyo dito? Pang babae lang yung tinitinda ko, ha?
Ganyan ka ba kasungit sa mga kliyente mo? Oo nga, Mia. Dapat mabait ka sa mga kliyente mo. O ano, Mia? Palalayasin mo kami?
Okay, may bibilin ba kayo? Remind ko lang ha, pambabae yung mga tinitinda ko, walang panlalaki.
Eh paano, Mia, kung pangregalo yung bibiling ko? Gaya nito, oh. Ayos to, ah. Woohoo! <laughs>
Ibalik mo nga yan. Alam mo ba kung magkano yan? Kapag nasira mo yan, babayaran mo.
Easy ka lang. Ano ba sa tingin mo sa amin? Mga walang pera? Hoy, Mia, kargado kami, no? Mia, seryoso kami. Bibili kami ng regalo para sa mga girls. Mag-suggest ka ng magagandang damit at bibili namin. Guys, tignan nyo tong skirt na to, ang cool.
Smiley, mga tops yan. Ibalik mo nga yan doon. Kung hindi mo bibilin, ibalik mo.
<laughs> Oo na, ang high blood naman ito. Ano bang maganda dito? O ito. Smiley, huwag ka dyan tumingin. Doon sa mga dress. Oo nga pare, ayun yung mga dress oh.
Dress.
Wow! Ito ang gusto ng babe ko. Mia, ilista mo na. Bibili ko lahat to. Pakikwenta, magkano ba to lahat?
Smiley, mamili ka muna kung anong gusto mo tapos sasabihin ko kung magkano.
Okay, magkwentahan muna kayo dyan. Hahanap ko ng dress si Mary. Okay, etong chain.
Etong black purse. Tsaka tong somblerong may mga bato-bato. Magkano lahat?
62,000 lahat.
Ano? Magkano? Magkano sabi mo? Etong mga basurang to. Guys, umalis na tayo dito.
Anong basura? Branded tong binebenta ko. Mamahalin.
Guys, tong leopard dress sa tingin ko bagay kay Mary. Max, ibalik mo na yan. Masyadong mahal dito. Makakabili na tayo ng magandang sasakyan sa mga presyo ng damit dito. Grabe ka, Mia.
Hoy!
Oo nga, Mia. Seryoso ako. Kapresyo na ng sasakyan yung mga damit mo ah.
Hoy, basketball players, ang babastos nyo! Pumunta lang kayo dito para kumuha ng free gum. Tatawagan ko yung may-ari.
Well guys, palpak na naman kayo. Ano, sisirain nyo na naman yung mood ko.
No, Teacher Mike!
Yung ibang school, ang tataas ng grades nila. Eh kayo guys, ano? Bakit ganon? Kasi hindi kayo nag-review.
Oo na, Teacher Mike. Palpak yung mga 10th grader mo. Pero hindi namin problema yon. Ah, talaga, Nat? Eh, kanino problema? Jenya, psst. Ayaw kitang kausap. Tigilan mo ko. May information ka ba tungkol dun sa handsome guy na yon? Alam mo, Sophie, kung ako sa'yo, mag-iingat ako. Hindi mo kilala si Layla. Well, okay lang, girls. Hindi nyo rin naman ako kilala.
Manahimik nga kayo. Nakuha nyo pa magdaldalan sa mga grades nyo. Ni wala kayong maisagot.
Guys, ano ba kayo? Nagagalit na nga si Teacher Mike, hindi pa kayo nakikinig sa kanya. Manahimik nga kayo. Wow, good student na ngayon si Diana. Layla, shut up! Bakit? Feeling mo good student ka?
Layla, my darling, ikaw ang the best.
Ikaw rin, tumahimik ka. The best, the best ka dyan.
Hoy Layla, huwag mong ginagalit yung leopard. Meow. Teacher Mike, kailan ulit kami magta-test para makapag-prepare kami? Oo nga, Teacher Mike, paghahandaan namin to. Magre-review kami maayos. Huwag kayong mag-alala, marami pa kayong oras. Bukas, magre-retake kayo ng test.
<gasps> Teacher Mike, daw tayo ulit. Magre-review tayo, ganun.
Ngayon pa lang, magre-review na tayo. Bukas, yung test ulit.
Julie, don't worry. Sasabihin natin lahat kay Teacher Mike. Huwag na nga natin silang pansinin. Hayaan na natin sila kung tawagin nila yung mga sarili nila na reyna.
Nakikita mo ba yung corona nila?
Hindi.
Alam mo bakit? Kasi wala naman talaga silang corona. Kaya isusumbong natin sila kay Teacher Mike. Tara!
Come on guys, mag-isip kayo. Kaya nyo yan.
Diana, anong isusulat ko? Nat, hindi ko rin alam. Basta magsulat ka lang kaysa wala.
Alam nyo guys, may tiwala ako sa inyo eh. Kayang-kaya nyo yan. Diba? Huh? Matatalino kayong lahat. Tama ba ako, Patrick? Ha? Oo, Teacher Mike.
Leila, pakopya naman. Pizza, hindi ko pinapakopya yung answers ko.
Tama yan, Leila. Huwag kang magpapakopya.
Hello, Teacher Mike!
May sasabihin po kami.
11th grader, anong ginagawa nyo dito? Busy kami, nagre-review kami.
Teacher Mike, alam mo ba na merong mga reyna dito sa school?
Oo, pero walang corona.
Kausapin mo sila, Teacher Mike.
Wala naman silang mga corona.
Pero akala mo mga reyna?
So, nakahanap naman kayo ng i-complain sa amin.
Tawagin na lang natin silang mga reyna para tumahimik na sila.
Okay girls, sino ba yung reynang walang koronang sinasabi nila? Sino sa inyo?
Teacher Mike, talagang naniniwala ka sa kanila?
Teacher Mike, ako reyna. Na may corona. Eto.
Teacher Mike, tama ba yung ginagawa niya dito sa school? Dito, sa school? Oh my God, Diana! Saan mo nakuha yan? Nakita mo na, Teacher Mike? Akala ni Diana, reyna siya. Gigi, reyna si Diana. Tingnan mo, may corona siya.
Nakakainis ka, Julie! Tara na nga!
Hey guys, ano bang gagawin ko sa inyo? Diana, alisin mo nga yung corona mo. Wala na tayo sa Middle Ages.
Teacher Mike, hindi ko naman kailangan mapunta sa Middle Ages para maging reyna. Bravo, Diana! Ang talino mo talaga. Teacher Mike, di ba lahat naman ng girls, reyna?
Tama ka, Nat. Di ba, darling? Okay, Reyna. Pumunta ka dito sa blackboard. Tignan natin yung royal knowledge mo.
Ha? Ako? Teacher Mike, hindi pwedeng pumunta sa blackboard yung reyna.
Diana, pwede. Dito ka na.
Bravo, Teacher Mike. Alisin mo na rin yung corona sa kanya.
Okay, Diana. Paano nagre-reproduce yung mga unicellular organisms? So?
Teacher Mike, nakalimutan ko.
Ano
Wala naman palang
Hindi naman pala niya alam.
klaseng reyna yan?
Ano ka ba, Diana? Bakit hindi ka nag-review?
Okay, Diana. Ganyan ba ang utak ng mga reyna? Okay, next question.
Teacher Mike, tama na. Next question!
Next
Ano ang tallest mountain sa planet, Diana?
Teacher Mike, alam ko yan! Mount Everest! <laughs>
O sige, ano ang pinakamaliit na ibon sa buong mundo?
Teacher Mike, alam ko yan. Hummingbird. Teacher Mike, pang grade 1 naman yung mga questions mo. Diana, hindi ka pwedeng maging reyna kasi bobo ka. <laughs> Okay na ba, Teacher Mike? Pwede na akong umupo?
Sige, maupo ka na, Diana. Alisin mo yung corona mo.
Teacher Mike, nasagot ko yung mga questions mo. Kaya reyna ako. 2 araw nang hindi pumapasok si Dima. Karina, tinataguan niya ba ako? Kasi nagpabili ako ng singsing sa kanya.
Nagpabili ka pa, ang dami mong singsing.
Anong marami? Dalawa lang to, no?
Alam nyo guys, masyadong magastos bumili ng regalo para sa mga girls. Kaya ano mas magandang gawin? Mag-shopping para sa atin.
Wow guys, nag-shopping kayo?
Oo girls, tabi kayo dyan. Check namin yung sinaping namin. Ang dami oh.
Guys, patingin nga. Wow! Girls, imagine ninyo, nagle-lesson kami kanina tapos dumating yung mga losers, nag-complain kay Teacher Mike, reyna daw ako na walang corona, kaya sinuot ko yung corona ko. Oo, sabi nila mga reyna daw tayo na walang corona. Oh my God, eh anong ginawa nyo? Anong ginawa ko? Eto nga, nilabas ko yung corona ko tapos sinuot ko. O diba? So, napahiya sila. Alam nyo girls, bukas, magsuot tayo lahat ng corona. Hindi importante kung saan natin binili, kahit sa palengke pa. Not relax. Expression lang yung pagiging reyna. Hindi naman natin kailangan pumunta dito sa school na may suot na corona. Oo nga, reyna pa rin tayo kahit walang mga corona. Rebel queens. Oo, tama ka. Sandali, anong ginagawa ng mga basketball players doon? Wow!
O nakita nyo na, tama na yan. Ayos yung mga pinamili natin guys.
Girls, imagine ninyo, lumabas sila para mag-shopping.
Mag-review kayo girls ha.
Yes, Teacher Mike, magre-review kami.
Wow! May mga reyna pala dito eh.
Very funny. Oo, reyna ako. Girls, doon na tayo sa cafe. Let's go. Anyways, walang hari dito sa school.
Ano?
Girls, remember, you are all queens.
Keep the same energy.
May corona man o wala.
Work on being better when I'm 70.
Like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell.
Your drip is just a water spring. You know I drip different, this is Shepherd.
Girls, tara na. See you next time, guys.
I deal with life different, make that lemon squeeze.
Bye!
Went off for my style and identity. Better bounce back and get the cheddar cheese. I guess that's why they envy me. On track, now we going way up. W's as easy as a layup. Working late, stay up, stay up. Counting all the way up. Counting blessings, yeah, you know we pray up, way up, pray up. On track, now we going way up. Going way up. Now we going way up. Now we going. On track, now we going way up. Going way up. Now we going way up. Now we going. I got his back.